Ay!
Kaya pala dumaan din eh, gagawin lang palang ano yung
Ano pa?
Bata lahat yan.
Si Kuya ito, tinitito ko na.
Ay, ang dami. Ngayon lang po pinitas yan.
Ngayon ang aga, o ngayon ang
Ayan.
Ito yung mga okra na yan.
madaling araw.
Eh, saan po bibiyahe yan?
Meron kong bibihero kong dinadala. Ang isang ganari eh, dati pa sabi 140.
Hmm.
Eh ngayon ito, benta na lang.
Ay, namura yung okra.
Bumaba.
Ayan.
Eh, kukuha ko sa pan. Gamot ko yun.
Gaano kaluwang po yung pinagtamnan niya?
Eh, kumahal na 18 pa man.
Hindi pa.
Pero yung sa sili.
Ay, kakonti pala ng sukat, ano?
Ade.
Oo, maliit lang.
Pero isang araw lang pinitas yan?
O, tapakan.
Kada dalawang araw eh, pumipitas. Hindi naman bumababa sa 11 mil ang kita ko kada dalawang araw.
Kakadalawang.
Dalawang araw.
Dalawang araw.
Isang pitas, 11.
Ba,
Oh my goodness.
Eh, dalawang araw lang, kada dalawang araw pumipitas ako. Isang laksahin.
Maganda palang tanim yung okra, ano po?
Mahigit. Pagka natsaman, presyo.
Hmm.
Pero pagka mura, eh, ano na lang eh.
Ba't parang madilim doon? Dito, dito, dito.
Ano ba?
Si Juan, dalawang beses nagtitiktok dito.
Ere, finished product.
Ito po yung finished product.
Hindi gasolina, sa kalakutan.
Oo.
Bro, magkano ang benta mo ngayon nito?
Dati, ano kayo?
Eh, ngayon, 90 na lang.
90 na lang.
Oo.
Dati,
Dati 140.
140.
Ngayon, kaya kinikilo pa yan.
Artista na po tayo.
Magkano kinikita nyo sa ano? Sa dalawang araw?
11 mil. 11 mil kada pitas.
11,000?
Yeah.
Oh my goodness. Kaya mag-o-okra na rin ako.
Abay, wag. At baka mamaya, magbaba.
Baka pag marami yung nag-o-okra, mamumura, no?
Kalabang ka pa.
Oo, hindi.
Ha?
Pagka, eh, ngayon, may ginagawang kwan yun.
Dapat tsamba.
Hmm.
Tsambahan sa press.